Hello guys, for today's video ay ipapakita ko po sa inyo yung mga tinanim ko. Ayan yung pong tanglad. Nung una, isa lang po ang tinanim ko. Isang-isa ko na, oh, may ano na siya, oh, mga apat. Tapos dito, ayan. Tapos, ayan pa. Tapos, ayan. Maraming tanglad guys, ayan. So, may papaya din akong tinanim dito. Marami ito eh. Ito yung mga malalaking papaya guys. Tapos, ipapakita ko sa inyo yung kalabasa. Ayan guys, oh, yung kalabasa. Ayan, marami at siguro mga higit 10 din to sila. Ayan, oh. Diba malalaki na. Ayan. Ayan pa dito guys, oh, malaki na siya. Ayan, may bungot na, oh. Ayan. Ayan pa guys. At saka marami pa guys. Yung iba andun banda dun sa. At saka ito naman po yung gabi na tinanim ko. Lahat ng gabi. Ayan guys, ito yung man nabukod. So ililipat ko siya guys. Yan, nakalihira po lahat yung gabi na tinanim ko. Ayan, para pag ano sila, sabay-sabay. At sasagay, at saka yung kangkong, ayan. Kunti pala yung kangkong. At saka yung mga talbos ng kamote. Ayan, tapos may mga alagbati din ako guys. Mga maliliit pa. Pero, ayan guys, pero namunga na, hindi ko alam. Mga aga-aga namunga. Ayan guys, oh. Hindi pa sila nag-ano. Ayan. Tapos, ipapakita ko rin sa inyo yung tinanim kong kamatis at sili. Ayan guys. Ito na po yung mga kamatis. Tinanim ko. Ayan. Ayan, malaki-laki na guys. Oh. Tapos, ayan dito guys po ito mga kamatis. Ayan guys. Oh. Ayan. Tapos yung papaya. Marami din akong papaya. Tapos may mga alagbati din akong pula dito. Ayan ang mga pula alagbati. Tapos yung mga papaya na yan, ay yung mga sobrang laki ng mga bunga. Ayan. Tapos dito naman sa ibabaw, may papaya ulit oh. Ayan, papaya ulit. Yung mga malalaki ang bunga yan guys. Tapos ito yung atsal ko, <laughs> mga maliliit pa. Ayan, oh. Tapos may similya pa akong atsal ulit. Ayan. Tumubo na <laughs> yung sibuyas ko. Ayan, oh. Doon kasi yan sa baba guys. So nilipat ko kasi parang naninilaw, payat ata ang lupa. Kaya nilipat ko siya dito guys. Ayan. O diba guys, may malunggay din dito. Tumataba na rin yung dahon, no. Tapos may talbos, o, diba? Salbar yung 15 pesos na to na ano. Tapos ito naman yung gabi. Ay, nililinis ko kasi dito minsan, no. Tumubo na naman. Nililinis ko to kasi dito. Ayan, ito yung mga gabi tinanim. Tapos may kamatis pa ito na sa lago. Ayan, yung mga gabi yun. Diba nakalihira yan, nakalinya-linya kasi nilinya ko pagtanim.
At saka may kalabasa din ako dito. Yung ito talaga pinaka malaki kong kalabasa. Yan oh. Nahabukan ko ng lupa para tapos oh. Lumalaki na siya. Sana nga mamunga to guys eh. Kasi higit 10 to sila yung tinanim ko. Mga malalaki na pero tumubo na. Sana nga magtuloy-tuloy na yung tubo niya at mamunga. Para may maibenta ko. Charot. At nang makabili man lang ako ng asin. Ayan, di ba? Dito. Mas linis na ito. Tatanggalin ko pa yung damo. Are. O, di ba? O. Kaya ito yung libangan ko pag umaga. Umaga, tuwing ganitong oras, tuwing hapon. Ayan, yung bugwit ko ando na oh. Sunod ng sunod. Ayan guys. So, kasi so para tumaba yung ano ko guys, para tumaba yung tanglad, hahabukan ko. Pero nahabukan ko na to guys, tingnan, di ba? Nahabukan ko na mga yan, pero hahabukan ko ulit para maganda yung ano niya, dahon. Ganun ko lang guys. Pati yung papaya. Kasi itong papaya guys, sobrang laki nito guys. Ang laki talaga ng bunga, hiningi ko lang din. Nung pinuntahan naman na nagpunta kami ng subdivision ng Thunderbird, di ba? Ang laki ng papaya doon sa likod ng mga bahay. Hiningi ko lang doon sa ano. Kasi sabi niya, marami daw siyang mga ano na, nakatubo na. Hindi niya alam kung saan niya lagay kasi nagtatrabaho lang din yung <laughs> nagbigay sa akin ng ano. Kasi binigyan kasi niya ako ng ano, papaya na hilaw. So nagtatanong ako kung may mga buto. Sabi niya marami daw. Kaya binigyan niya ako. Sabi ko baka pwede naman pahingi, oh, di ba? Ganyan ang mindset ng Pilipino eh. Hingi lang. Ay, nakahabok na talaga yan siya. Ang dami na nito. Pag ito'y dumami, marami talaga ito. Di ba? Nahabukan ko lang ito siya para ano, tumaba. Ng papaya, buhay na buhay na yung mga papaya guys, yung tinatanim ko. Ayan guys, may mga gabi. Nakaikot nga may yung mga gabi. Ito tinanim ko yun. Iniano ko, ini-start ko rin dito. Ayan. Oh. Ito. Ayan. Kasi dati guys, ganyan talaga siya dito lahat. O ganyan, nakaganyan siya. Tapos, sobrang ano pa dito. Kaya yun, nilinisan namin unti-unti. Ay, ayan. Kaya yun. Oh, diba, salbar ang pambili natin ng ano, gulay-gulay. Sa mahal naman ang bilihin ngayon. Kaya ayan lang guys. Abangan niyo po yung next video ko.